Ayan na. <laughs> Hi guys. Magandang hapon. On the way tayo ngayon sa Army's Camping Ground. Tama ba? Camp <laughs> sa may Mendez, Cavite. Halos ano na yon, Tagaytay na. Kasi isang kanto na lang, Tagaytay na eh. 8 to 10 minutes na sa ano ka na, sa Sky Ranch, Tagaytay. Kaya Tagaytay na rin siya. Ito yung first time na camping natin. Siyempre, alam niyo na, pag first time, hindi kumpleto gamit. Kaya itong ano to, episode na to, papangalanan natin na Homeless Edition. <laughs> Makikita nyo na lang mamaya kung bakit homeless. <laughs> Mga gamit natin, yung mga gamit sa bahay, kasirola, kawali. Tapos, makikita nyo yung canopy natin. Kakaiba kulay. <laughs> Kaya, sige, kita-kita tayo mamaya sa camp, ha. Taas ng RPM, 33 siya, yung dating 34. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Army's Camp, Mendez, Cavite. Halos ano na to, Tagaytay na. 10 minutes, nandiyan ka na sa Sky Ranch. Late na tayo nakarating dito sa sobrang traffic. Ano na, mag-aalas 6 na, madilim na, kaya naghahabol kami mag-set up ng tent. Ayun. Kaya hindi ko na na-videoan kasi baka umulan eh. Pero ngayon okay naman siya. Ayan oh, meron na dalawang nagka-camp din dito ngayon. Ayan yung tent na yan, tsaka yun oh. Naka-rig 4x4. Tatlo lang kami nandito sa campsite ngayon.
Itong isa, nung isang araw pa sila rito, pangatlong araw na nila bukas. Taga Cainta. Sila ma'am, tsaka si sir. Ilang tao ngayon dito. Ah. Bukas na lang tayo mag ano, papakita yung paligid ng ano, ang paligid na itong army camp. Ayan. Siya nga pala, ang per head dito is 200 pesos. 200. 24 hours na yon yung 200 nyo. One to sawa. Ayan, may tubig. Ang ganda ng CR. Ayan, si Mrs. nga pala kasama ko. Ayan ang setup natin ngayon. Magulo. Siyempre, first time, first camping experience. <laughs> Ayan, may electric pan pa. <laughs> Ayan. Ayan. Malamig dito, malamig yung hangin. Ayan, ay, naka-jacket na sila ma'am tsaka sir, oh. Ayan, di ba? Gulo, nabangga pa ako dyan kanina, oh, sa kahoy na to, oh, pag atras ko. Buti na lang, walang tama, oh. Ito lang, oh. Lumabas yung ano, dagta. Yung dagta ng puno. Nadaktaan. <laughs> Mamadali na ako mag set up ng tent kanina. Ito yung ano nila. Yung mga lababo tsaka grilling station. Tsaka umulan kasi kanina, maputik. Nahirapan nga tayong umakyat kanina eh. Ayan oh, yung grilling station nila. O, di ba? Ayan oh. Bukas, pagising natin. Fellowship muna, fellowship. Sabi nga ng Solar Boys, fellowship. <laughs> One-on-one fellowship. Tsaka may ano sila rito, oh, hammock oh, libre oh. Free to use na yan oh. Ah, gusto mo mag-hammock? Duyan kita ron oh. <laughs> Ah, sige guys, bukas na ulit. Papasyal tayo rito sa ano, paligid, sana hindi umulan. Maputik eh. Ah, pre. Sunod ka na rito. Biyernes na bukas. Oh, campsite pre oh.
Gubat to. Gubat. <laughs> Ito guys, ang ano nila, CR nila rito. Ang ganda, di ba? Maliwanag, malinis. Op, lalaki. Dito sa kabila, babae. Ayan. Ganito rito sa gabi. Sa camp. Army's camp. Di ba? Oh, tarp. Ayan, oh. Apat na grupo lang kami rito. Apat na campers lang kami, oh. Ayan, si Mrs. CR kami. Ayan, may basketball court pa sila rito. Diba? Ayan, court to. Tayo isang ano, campers. CR kami. Ito ano. Putik dyan, dyan ako nalubog eh. Dito tayo. Ayan. May ano sila rito, kuryente ah. Pwede kayong magsaksak dyan. Kaso, may charge 200. 200. Pwede ka na magsaksak kahit ano yung saksak mo. Charge nyo na yung mga power station niyo. Ayan. Ito na tayo sa camp natin ulit. Morning guys. Ayan o, makulimlim ang langit oh. Oh, mukhang uulan. Sana bago tayo mag ano, pack up. Ano na? Wala munang ulan. Luto tayo. Ayan, breakfast. Tsaka kape. Bumili rin tayo ng itlog kahapon sa Dali. Famous Dali. Palaman. Ayun, ayaw magkanin ng kasama ko eh. Diet eh. <laughs> Kaya tinapay lang tayo. Mahina ba yung apoy? Parang ah. One. Mahina yung apoy yata eh. Hindi.
Yan sila ate nagpa-pack up na. 3 days na sila rito eh. Friday ngayon. Siya nga pala, nandito tayo ha, sa Army's Camp. Sa may, ano ba to? Mendez. Mendez, Cavite. Tagaytay na rin. Isang kanto, Tagaytay na isang kanto rito eh. Ayan yung lugar nila rito. Ayan, may kasama tayo rito. Gabi na dumating yan. May hammock. Dami silang hammock dito. <clears throat> Mamaya lilibot tayo. Luto muna tayo, agahan muna.